Hello everyone! So ayan, kararating lang namin dito sa Tarlac. <laughs> Dito kami sa aming tirahan. Ang dati naming tinitirhan nung kami ay maliliit pa. So yun yung aming bahay. Ayan. So,
Oh, bigyan mo ako. Kumuha ng mangga.
ayan. And ayan. Manguha kami ng aming mangga. Ayan. So, free mangga. <laughs> So, ito yung mga tinanim namin ng aming ama. Ito yung ilang taon na kami nun. Basta bata pa kami nun. Tapos, laging sinasabi ng aming ama na magsipag, magdilig para pagdating ng araw may aanihin. So, ayan na. So, oh, nalaglag. Shems. So, ang asawa ko ay nanunungkit ng mangga. Sarap, oh. Sarap lagyan ng alamang, no? Sa mga mahilig sa alamang. Bagoong. Ay, nagimasan. Ayan. So, ayan, dito is ang madalas nakatira na lang. Madalas. Ang naka, ano lang, nag-i-stay na lang dito is yung aming mga kambing. Ayun sila. Ayun, mga kambing. And, ayan. So, yan po yung kinabubuhay ng aking pamilya dito. No, buy and sell also. Goat. Para mas mabilis ang ano, pagproseso ng ating negosyo. Negosyo. So, ayan. So, walang tao ngayon. Nasa baryo. Ayan, ayan. So, dito po kami malapit sa Bantay Lima. O, sa harap mismo ng Bantay Lima. Kaya lang, syempre magubat na kaya hindi na makita yung mga bundok. Mamaya video ko.